Ang pangarap ko po nga makaalwan, makasariling hanap panghanap buhay. Yun lang po.
Makakuha ng sarili mong bangka.
Opo.
Magkano po ba isang bangka kung ganyan?
Ang gayaan, sa estimate ko lang, may isang daan.
one hundred thousand yung ganyan?
Opo.
Wow.
Sa kasama na po yung lambat, makina.
Kamahal. Lahat na po, no?
Opo, lahat na po.
Yun para solo talaga, no?
Opo, mas masarap nga yan eh. Sa nangka, twenty-five years kami naghanap buhay.
twenty-five years. Grabe ka.
Yung bagyong Kristen, nandito lang kami lahat.
Apa. Ha? Eh, saan po kayo inabot?
Ang barko, nandyan ang barko.
So, nandiyan na po yung tubig.
Ang tubig pasok dito.
Pasok na.
Pasok na. Puro basura na yan. Nandiyan kami lahat dyan sa kwarto.
Pwede po ba makisilip sa kwarto, ha?
Opo, dyan lang po kami. Sa pinto.
So, lahat po ng mga anak niyo po dito din.
Mm-mm, nagsama-sama po.
Ay, grabe.
Bagyong Kristen, yun ang malakas. May awa ang Diyos. Ang pagdasal na nagdasal na ako sa pintuan. Lord, tama na. Maawa ka kaya sa amin. Eh, wala kami makain. Ang ginawa ko, pumunta ko sa labas, palangoy doon. Malalim yan doon.
Lumangoy ka po.
Opo. Eh, malakas ang agos po. Ang tinatakutan ko po, yung kuryente. Siyempre, mga saksakan na sa baba. Eh,
Grabe ka. Sir, kayo po talaga yung, ewan ko. Kasi nakita ko po yung bahay niyo, katabi mismo ng dagat. Baka pinagtagpo talaga tayo, sir. Ang tingin mo.
mm, salamat.
<laughs> Sir, pakapihin mo na ako, tapos tara na, turuan niyo na po ako. Ano pong oras?
Baka mabangga, baka mong preno.
Asa na preno, kuya? Halika!
<laughs> Wala.
May preno ba to? Niloloko mo ko, ah. Close na talaga kami ni Kuya Elmer. Niloloko na niya ako. Ay, pwede pala yan eh. Pinahirapan mo ko.
Pangkalma, makikita mo yung isda na tumatalon-talon. Makikita mo yan.
May nahuli na po kayong pating?
Wala pa.
Ano po yung paborito niyong ulam? Ano po sa'yo?
Sa akin, minuto lang.
Menudo? Ganda. Kita niyo pa yung mga bundok, oh.
Mm.
Meron din pong araw na wala kayong huli.
Mm, meron.
Ano po yung nagbibigay sa'yo ng inspirasyon para magtrabaho?
Sa mga anak ko po.
Pamilya. Mahirap po ba ang pangingisda?
Uh, depende po. Talagang bongga ang isda. Masarap. Maaluwan. Dahil saglit lang, magkapira ka na agad.
Opo.
So katulad na yun, ilang buwan na, kayod ng kayod kami, kikita lang ng tatlong daan. Ng tatlong daan, papartihin pa sa limang tao. Isang araw nga, kalating kilo, yun, nilugaw na lang. Bago nalagyan ng bagoong, kamatis. Sabi ko, Han ang asawa ko, Han, magsalo-salo na lang tayo. Basta may magkaroon ng laman at tiyan. Pag walang-wala, nanghingi kami sa aming amo, ng kuya.
Ah, binibigyan naman po kayo.
Hmm, nagpakapal lang ang mukha ko. Aba, eh, kung tagugutomin ang pamilya ko.
Oh, syempre, kuya. Importante pagkain, no?
Oo, sabi ko nga, Han, manghingi na lang ko sa kapitbahay. Kontra matutulog kayo, walang kain. Pakapal na lang mukha ko.
<laughs>
Yun, nanghingi ko. Nawa naman niya, kahit kakainin na lang niya, binibigay sa amin.
Talaga, si Seth?
Mm.
Sir, balita ko, napakabait po niyo ah.
Kakainin na lang niya. Nabalik tayo.
Nag namibigay po kayo ng pagkain po kay Sir Elmer. Binibigyan niyo po. Magkapit bahay po kayo.
Hmm. Nasa kanto lang.
Sir, baka wala tayong mahuli ah.
Hanap tayo. Oo, oh, hanap.
Ano yun?
Hahanap tayo ng isda.
Ah, hanap tayo isda.
Dito, wala nang isda. Kami malaki na ang lugi dito. Kaya kami nagpipilit lumabas. Pag nakahuli ng kaunting isda, may pagkain na. Dati-dati maraming isda dito. Ah, ah, mag, maghahanap po tayo ngayon kung may makikita.
Ngayon po, kaunti na lang. Gaano po kayo katagal na nangingisda po?
Edad ako benching ko ng isda na.
twenty?
Ay ngayon sixty-six na ako.
forty-one years!
Oh. Wala na kami. <laughs> Ay!
Ano yun, kuya?
Pag iba ang galaw ng tubig, isda yon.
Hala, puro alon lang nakikita ko.
Iba ang alon, pagaya ng alon.
Pag ganun.
Oo.
Mano-mano niyo po hinahanap.
Oo.
Ano po yun?
Nakikita ko yung sa T V sa Big Brother ka.
Ah, <laughs> Pinoy Big Brother!
Masaya kayo.
Oh, nanonood si Sir ng Pinoy Big Brother!
Napakasaya nyo daw, napaka, napakalaro ninyo.
Opo! <laughs>
Dati, paglalaka namin dito, puro isda yan.
Oo.
Oo, pero
Wala na.
kaya napakahirap po ng aming buhay ngayon dito.
Ayan na! Asa na po yung isda? Nagpanik sila. Ayun! Yes! Alam mo, mahuli kami today. Ayan o! Ay! Tumalon! Nakita mo? Ay! May isda kami mahuhuli! Ay! Ang dami, kuya! Ah! Kaya nga, ang galing. Grabe to.
Mamaya, lalo ako may alon.
Kalma pa to. Pag may alon, mas mahirap po, no?
Aagawin sa iyo eh.
Agawin sa'yo ng alon. Yan na, yan na, yan na.
Yan na, yan ang bulsa.
Wala, wala.
Wala!
Ha?
Ha? Totoo?
Malalaki yun eh.
Kahit isa wala.
Talaga, wala. Hirap, hirap hilahin.
Ha? Kuya, wala!
Lalaki, nawala. <laughs> Uwi tayo, iiyak na lang.
Kuya! Iyak na lang daw.
<laughs>
Wala, ma'am.
Wala!
Sira ang lambat.
Sira yata yung lambat. Marami yung butas.
Oo nga, pero...
Grabe! Halos dalawang oras nilang hinahagis at hinihila paangat yung lambat. Wala silang kasiguraduhan kung may mahuhuli sila o wala. Pero nakakangiti pa rin sila kahit napakahirap ang pinagdadaanan nila. Kuya, nalungkot ako. Wala man lang tayo nahuli. Paano yun? Akala ko sinacharot mo ko kanina nung inaangat, sabi niyo walang huli.
Sira ang lambat natin,
Ah, so nakatakas po yung isda dahil sa butas.
nakatakas dahil sa butas. Uwi tayo ng walang-wala, kahit pang ulam man lang. Oh, di, di, malungkot tayo.
Hirap naman. Wala tayong nahuhuli. Tapos yung tumutulong po talaga sa inyo, yung talagang nalalapitan.
Ang nalalapitan ko si Kuya Bitoy.
Si Kuya Bito, yung, yung nagda-drive po kanina.
Oo, si, si, ang tumutulong po sa amin, Agap Party List po.
Wow! Wala kayong makain.
Nga wala kaming pambigas. Ang ginawa ko naman, kumuha ko ng sako at nangangalakal po. Eh, hindi man, hindi man sinasakay sa tricycle yan, wala pa masahe.
Nakakatatlo po kayo.
Pasan? Hindi man ko mahi.
Meron oh. din tumutulong sa mga nangingis.
Lalo
Wala tayong mapapakitang isda.
kayo ang isda.
Ah! <laughs> Ako isda!
Oh.
Kawayan mo! Kaway! Ganun! Ay, taray! Parang prinsesa! Tara, kuya! Tayo na! Ay, ikaw bida, kuya!
Dalawa tayo.
<laughs> Oh, welcome. five thousand. Ah, ay, to. <laughs> five thousand. Thank you din. five thousand. Salamat po. five thousand.
Ma'am, maraming po salamat.
Thank you, kuya.
Thank, thank you.
five thousand. five thousand. Thank you. Siya sila. five thousand. five thousand.
Maraming maraming salamat po at marami po sana kayo matulungan pa yung iba.
Salamat po.
Ay, grabe. Saludo po ako sa inyo. At uh, maraming maraming salamat din at pina-experience nyo. Thank you po.
I love you po.
I love you too! Ah, uh, syempre, kay bangka na sinakyan po natin. Balita ko po, mabait po yung puso niyo at namimigay po kayo ng pagkain.
Ako po eh, sa Diyos sa totoo lang. Noon ako may pera, lahat ng nalapit sa akin. Oo.
Ang dapat pong lumalabas.
Kahit anong oras po, na tulad ng gayan, kalma, ang alis namin madaling araw.
Tara, sir, para makaano na tayo. Ang gagawin natin is tuturuan tayo ni Sir Elmer para mangisda. May kasama ka po ba, sir?
Ano po, ang bangka po, ang lambat ay tinaas po. Ayan na tayo.
Tara. Grabe yung kwento niya. Guys, mga basura natin, itapon natin sa tamang lugar. Kasi nasisira yung dagat natin. Sakay na po ako.
O sige po ma'am, kaya?
Ay, sorry po, sir.
Kaya?
Ay, ah.
No, basa ka.
Dito na ako. Sobrang ganda, oh. Fisherman for a day. Ayan na. Oo, mandaragat talaga ako, kuya. Hindi nyo lang alam. Ang presko dito, grabe. Ilan po kayo lahat? Nine? Eh, baka mabangga na ako, ah. Sabihan niyo ako, kunin niyo po sa akin, sir, ah. Tulungan mo ko. Ah, sa'yo po to. Po, gumawa naman ni Bella na to. Gawa. Ang galing! Kuya, hindi ko alam saan tayo eh. Feeling ko marami isda sa kanan. Kuya, ang ganda ng ano nyo. Araw-araw yan yung nakikita nyo, yung view.
Oo, araw-araw.